Kawawa no. Oo nga, be. Oo nga eh. Oh, kawawa naman eh. Kawawa naman itong mga to. Binigyan po natin itong mga bata. Oh, yan. Ito si ate, ano? Oh, hindi kita. Dali ah. Ay, asawa mo. Asawa mo. Oh, sandali, kuha tayong pambigas ha. Bigas ha, kuha tayong pambigas. Sandali, hanap tayo. Kung barya. Ito, to. Bili din ng bigas to. Oh. Ha? Oh, sige ha. Oo, oh, sige. Kain na ikaw ha. Ha?
Biscuit?
Oo, oh, biskwit. Andun na kay nanay. Binigay ko na. Oh, sige, punta ka na ron. Oh, sige ate, okay na yan, ano? Ayos na ha. Aso sila eh, oh. Bye-bye! Ha? <laughs> Sige, oh. Oh, sige, dadaan ulit ako bukas. Ha? Dadala ko kayo pagkain. Oh, bigas. Oh, sige, bukas. Kasi napadaan lang ako eh, ha? Oh, sige, sige. Okay. Oh, sige. Okay, okay. Bukas ha, dadaan ko kayo. Dadaanan ko kayo. Kawawa naman itong mga to. Wala eh. Okay.
Yan po, kahit saan sulok, ang dami nating makikitang ganyan. Nakakaawa po. Tapos may kasama pang aso. Ayan po. Salamat po. God bless.